Pumuti na, boy. Yun, kapatid niya kahapon. Okay, isda, mga kabads. Yun, mga kabads, isda. Agapa toy, agapa toy. Takpa si toy. Yun. Ito na hinahanap namin, mga kabads.
Amen.
<laughs> Salamat. Hey, buhay na buhay, bagong huli. Oh, yes sir.
Oh.
Oy, <laughs> ayan na mga kabads, oh, makasunod. Oy, oh, tatlo. Oh, ayan. Hey. Kita, kita.
Oh.
Ayos, mga kabads. Pertoy.
Sir.
Yes sir. Yay.
Dalawa.
Oh, malaglag. Yay. Lambat na hinahanap yung mga kabads eh. Yun, ayan na mga kabads. Okay, ayan pa. Ayan sa ilalim toy, malaki. Oy.
Na.
Okay, triple kill. Alatan, Samaral.
Yo, good morning, mga kabads. Isang mapagpalang umaga pala sa lahat. Pangalawang laot namin. Lambat na pang naiming. Wala pa kaming huli, mga kabads. Unang banat ta. Yo, what's up? Yan si Arnold, mga kabads, mahatak na. <laughs>
Hey,
Maayong aga sa tanan.
Oh, Yun.
yun, bato. Maayong aga sa tanan. Kag ano, maayong adlaw. <laughs> Tani madamo among kuha subong para nga may pangbugas-bugas naman. Pigado ang pangwaon subong, mga kabads, pero sige lang, arya lang arya, basi makachamba. Kung hindi ta ka-arya, hindi kita ni makachamba, pero sige lang, arya lang arya. Matsambahan gid na ang iya nga isda da. Maagyan gid ang isda
naman. Bayang.
Oh, yan, oh, huli agad, oh. Yun, tsamba agad. Yun, tanggalin mo, toy.
<laughs>
Yun. <laughs> May bayang na kami, mga kabads, oh. Yes, sir. Mega love shout out kay Ma'am Pinay in America. Yun, mega love shout out, ma'am. Hello.
Yun, bayang.
First cuts. Bayang tigulang, may bukol sa agtang. Thank you so much pala, ma'am, sa pa-dinner kagabi. Maraming salamat. Busog-busog na kami. Nalasing pa kami. Iba ka talaga, super. Yun, salamat. Yan, hold muna, mga kabads. Hindi pa man masyadong maagos. Hindi pa man maagos. Isda! <laughs> Pahinging isda!
What? Sniper!
Yapper sniper! Hello! Oh, yay! Sniper na, stripers! Stripers! Mega love shout out sa mga kaibigan kong vlogger dyan. Yun, mega love shout out, mga idol.
Rappers for Fishing, yun, idol, shout out. Ay, Idol John TV Vlog, Green and Fishing Adventure. Mama Star TV Vlog, Farmer Boy TV, yun, mega love shout out mga idol. Nino's Fishing Adventure. Ay, Ma'am Rosalia Katod Vlog, yun, mega love shout out, ma'am. Hello. Mga abang na mga buds. Mga buds, wala kaming huli. <laughs> Itong pamain namin, no, pugita, walang huli. Siguro dapat pain pusit. Yung pusit na maganda, bukas medyo maganda na, medyo maaraw na yung agos ng low tide. Ngayon medyo ano pa, maaga pa. Yun mga buds, parang may isda. Oy, isda, isda nga. Yehey! Alatan. Ara ang plot sa ulo ito, eh. Lusot na na. Gisi, dako gisi pa. Gisi daan. Okay. Thank you, Lord. Isda. Tanging isda. Isda delicioso.
Delicious.
Delicioso. Oy, yun, isda mga buds.
Iya.
Ang bilis ah. Ano ba yun? Idol! <laughs> Si Rodel Pulion pala, yung mga buds.
Lasang dala
<laughs> Bilis ng bangka niya. Biyahe Negros yan mga buds. Oh.
Dan selebas pula.
Oh, may asawa niya dyan sa libas eh. <laughs> Oh, isda. Yun mga buds oh. Uy, isdang malaki. Uy, alatan.
Alatan.
Sobrang maliit ang mga isda dito ngayon mga buds. Hanap man tayo ng ibang spot bukas. Malalaki-laki naman sana mga huli namin. Bagong salta yung mga isda dito eh. Maliit. Pero okay na yan, pang ulam ng mga buds. Bili ka pa ng ulam, sobrang mahal. Yung kuha na sa amin yan, sobrang mura. Kuha na 180, binta nila 280. Oh yun, maganda yan. Maganda sa kanilang bulsa.
Hindi maganda yun.
<laughs>
<laughs>
Maganda sa bulsa ng buyer. Wala talaga tayong magawa. Okay lang yan.
Eh.
Isda!
Mas go.
Eh! Paging isda! Isda licious.
Ano, isa wala pares.
Ano nga tara na ng lambat na maganda. Yan na.
Eh.
Yun! Pisugo! Yehey! Huli sa pangawil.
Okay.
Nangawil kami, wala kaming huli. Ayun, di puga. Tingala ko daw basa. <laughs> Putang ino. Kala ko basa. Yun pala, oh. Tumawag si Mami. Sagutin muna natin. Mga kabads, uy, isda ay madalang. Naupuan ko ang pamain mga kabads. Oh, basa ang puwet ko. Puga. May pugita yung puwet natin. Yun, isda. Ay, hindi pa. Yun mga kabads. Oh, walang iya.
Parang na.
Tanggalin mo to eh. Makahihilo yan. May hilason yan mga kabads na fishball. Piliga, piliga. Oh, oh yeah. Parang matamaan mo pa yung cellphone natin ng tubig. Oh, palitan mo ng isda naman dyan mga idol.
Yun, may pumuti oh.
May pumuti daw. Oy, yun, kapatid niya kahapon. Wow. Okay, isda mga kabads. Puting, puti. Tribali. Yan sana mga kabads. Pag dumami, oh, maganda sana. Kawayanon mga kabads. Kawayan, tribali. Yellowfin. Yellowfin, tribali. Yellow niya kanyang ano mga kabads. Kapay. Oh, yun. Ayos. Sige, bakbakan mo toy, sabi toy. Ayan kapatid niya toy.
Ini wala apod.
Oy, kapatid, kapatid mo sana. Ikaw lang mag-isa
Punong-punong sila mulukat.
Ikaw lang isa naglagaw-lagaw da. Na ano man nga nunoy nga. Oh. Isda ah. Isda. Oh, isda ah.
Isda.
You know. Uy, alatan mga buds. Okay. Alatan in the house. In the house. Lutsa, lutsa. Yun.
Yun, latan.
Alatan mga buds.
Eh.
Ay, ilang malalaki.
Walang pares.
Oh, isda. Matagal mga buds bago nakahuli na naman uli. Oh, nangalahati na. Sana matamaan dyan ng aming size. Aming hunter. Hunter na lambat. Yan ang pag-asa namin. Isda.
Yun mga kabads, isda. Aga patoy, aga patoy. Takpasikog toy. Yun. Ito na hinahanap namin mga kabads. <laughs> Okay, bye ball.
Amen.
Alsala ito eh. Ito, pakita toy.
Oh.
Ayos, mga kabads. Thank you Lord. Tiugas na toy, kay palos na toy. Laki mga kabads. Okay.
Okay.
Alsa liwat. Hey, buhay na buhay, bagong huli.
Oh.
Oh, yes sir. Yan, malalaki. Mulupot yung lambat siya pala. Thank you Lord. Oh, sundi, panungi bla. Ay. Panungi para ayos. Ayos na ayos ang magkasunod na banata. Eh. Eh. Latan, lakitok. Panging talakitok. Yun mga kabads. Uy, alatan mga kabads. Thank you Lord. Ayos. Tapik toy. Meron sa ilalim toy. Tapik na toy. Pagi. Toy, karon manangit na siya toy. Maagos na. Yun, pagi. Pagi pa.
Puti, puti, suraya.
Pagi pang pumuti. Sa ilalim makasunod.
Lapsi.
Isda. Sa saysa na, matamaan na dyan. Ay, isa dito sa sunan. Isda. Uy. Sea urchin. Tirik. May sea urchin pala dito. Isda, Meg. Ay, pa malaglag. Yun, pumasok pa.
Kaya niya.
Sabi mo, Toy, may isda, Toy.
Oh, may isda, oh. Oh, tagalaki lang, oh.
Oy, <laughs> ayan na mga kabads, so makasunod.
Oh, ayan, oh.
Oy, oh, tatlo. Oh, ayan na. Ayan na sila, Toy. Okay, okay.
Oh, ayan, oh.
Alsa, alsa.
Woohoo!
Hey. Pakita, pakita.
Oh.
Ayos, mga kabads. Okay.
Ayan pa.
Ayaw maanod ng aming lambat, bambangka. Isda. Kaplik na daw. Aratoy, aratoy, aratoy. Striper, toy.
Sniper.
Yes, sir. Yay.
Pwede.
Ito lang lambat na hinahanap niya eh. Makapira tayo, palitan natin ang lambat natin. Pang ano, malambat, pang malakasan.
Mahal ka naman yung mga sikuha, no? Franchise, no?
Ito lang, 5-2. Oy, go ada panong ya. Uya. Si Usoy na na.
May pag-in short to na iba. Ano sabi mo?
Oh, yun oh. Dalawa.
Oh, malaglay. Yehey, yehey, yehey.
Oh.
Ayan pa si lalim to eh. Bataka na ito eh, bataka. Tingba na, kilawan, kanuping.
Oh. Yan oh.
Diyan na naman yung kanuping mga buds. Pugro na pugro. Pugro, grupo. Isda.
Oh, grupo.
Tama grupo day. Hindi matamaan yung ano niya eh. Ara toy.
Oh, hoy.
Oh, sniper.
Sniper.
Stripers, stripers. Ayos. Stripers. Stripers.
Na, labas na.
Stripe, stripe. Stripe, stripe. <laughs>
Puti. Oh, yun oh.
Yun mga buds oh. Lalatan.
Alatan.
Oy, ano pala, pintukan. Ayos, mataba ni isda yan mga buds.
Yan pa. Yung puti.
Uy, pumuti na naman.
Puti.
Plastic. <laughs> Yun oh.
Hindi sa mga kuha.
Uy, isdang sunog.
Oh, buhaya.
Buhaya mga buds, isdang buhaya.
What?
Oh, buhaya fish.
Buhaya.
Sunog baga, sunog baga. Eh. Ay, ay, kargador pa. Oh, takot na, lagi kay Go. Igo stripers pa. Kitid ang nigo eh, ayan.
Yan oh.
Kanuping. Gua na eh. Ah, kanuping na eh.
Hey. Ah.
Isda. Uy, ayan.
Yun.
Limasag na alien.
Ah.
Alien crab. Pichay pichay, pichay pichay.
Sayang.
Eh.
Yung sa mga tanong. Nami tulahon. <laughs> Bisay.
Yun mga kabads, oh, isang piraso. Walang pares. Isda, Meg, isda. Striper eh. Eh.
Sige.
Yan na mga kabads. Yan daw, may yun. Oh, meron nga.
Meron na.
Ito lang yung lambat na hinahanap niya mga kabads eh.
Na.
Hinahanap-hanap niya talaga itong lambat na to.
Oh, dagdagan mo mga kabads. Para marami-rami naman. Yehey.
Yun, you know, pumiti pa gido.
Yan na mga kabads.
Oh, you know.
Pugro, pugro.
Oh.
Pugro, pugro yung butiti. <laughs> Uy, isda nga. Isda yan mga kabads. Oh. Okay.
Oh.
Ayan pa sa ilalim toy. Alasa toy, alasa toy, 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 alasa toy. Yun, ayan na mga kabads. Okay, ayan pa.
Yun.
Ayan sa ilalim toy, malaki.
Oh.
Oy.
Na.
Okay, triple kill. Alatan, Samaral. Okay.
Oh.
Panong-panong, panong-panong mga kabads.
Anong daw?
Panong-panong mga kabads, panong-panong. Kami na mga kabads ng area dito. Taga Negros dito bumalik. Lain lang ng hinuli ro kahapon. Iba naman diskarte sa pag-area. Basta makita lang yung bundok mga kabads. 80% talaga may isda ka na dalhin na uwi. <laughs> Kung hindi makita ang spot, ayun, paswertihan na lang. Tansyahan sa spot. Pero makita mo lang yung bundok, palatandaan, talagang uuwi ka na may pangbigas. Uy, tamaan mo yung napakagandang bahay niya, mga idol.
Yun.
Labas na labas.
Yun.
Nanawagan na kami sa mga isda dyan. Please. Please support. Ayan na. Uy, bato pa.
Yun. Okay.
Eh, akala ko malaki. Yun, tawan natin yung mga kabads. Corals yan. Soft corals. Oh, wala na. Yun mga kabads, may pumuti pa. <laughs> Bayang, bayangir.
You know. Gayang magiliw.
Oh, ara. Oh. Kargador. Kasama kargador. Kargador ang kasama ng bayang. Pangsabaw na bayang. Isda! Oy, pahinging isda!
Isda.
Sabit, sabit.
Okay.
Madalang dito mabad sa bandang ulihan. Baba-aba lang huli, tatlong banata, walang huli. Uy, white ball. Isda! Oh, what's up mga buds? Tapos na sa pagbatak. <laughs> Hindi nadagdagan yung isda namin dito sa bandang uli. Bali, isang pagi. Yung nalagdag pala dito sa bandang uli. Isang alimasag. Pero okay na rin yan mga buds. At least nakahuli doon sa kalagitnaan. Marami-rami din yan. Kasi maliit lang mga huli. Pero okay na rin yan mga buds. Kwarta na rin yan. Hindi yan mababa sa 1.3 siguro. O 1.2. O 1,000. O 1,000 may get mga buds. Ayos na yan.
Makapangbigas-bigas na yan mga buds. At sige, arya kami uli bukas, arya din kami uli. Maganda pa yung agos bukas, alas 5. Yun. Sige, antabay na lang sa tabi mga buds. Ang ano karami yung huli namin. Love you all pala sa lahat mga buds. Love you all. Suportahan nyo pa rin mga buds yung aming video. Kahit di kagandahan, nandyan pa rin kayo. Salamat pala sa mga subscriber ko dyan sa elite viewers. Love you all mga buds. Sige, bye-bye. Wawa gid na.
Wala, hindi na lang. Kawawa naman sila, Badong.
<laughs>
Para na oh.
Yun, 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 yun.
Ara gali maka-vlog ni. Yeah. Look at all the fish we got, guys.
Yun, yun, yun. Ito ba kay Misa? Atong dako, oh, kapte.
Nato na mga akong mga huli. Kiss pang fish.
Ba?
Isa pang kiss?
Baka dua kiss. <laughs> Ito yung isda namin mga buds, oh. 2.5 yung ano. Yun. Yun, oh.
Ano
Lima. 5 kilos. Ano? Sudan man ta? Eh? Yun, 8 kilos mga buds. What's up mga buds? Good morning. Magandang umaga. Shoutout time muna tayo mga buds. Matagal-tagal na ikipag-shoutout. Mega love shoutout sa lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers. Lalong-lalo na kay Ma'am Pinay in America, sa aking sponsor. Maraming salamat ma'am sa suporta. Ingat palagi at God bless. Yun. Sa mga kaibigan kong vlogger pala mga buds, mega love shoutout. Unang-una kay Idol Rap Fish for Fishing. Ay, sa anak niya kasi si Rap Rap at Reynan's Fishing Adventure. John Idol John TV Vlog. <laughs> Yun, mega love shoutout idol sa pamilya mo. Kay Mama Star TV Vlog, yun, mega love shoutout. Kay Farmer Boy TV Idol, shoutout. Sa pamilya mo dyan, mega love shoutout. Linon's Fishing Adventure, yun, shoutout Master, shoutout. Remis TV Watskin Bro, shoutout. PGNT Guimaras, shoutout idol. Turagsoy, yun, shoutout idol.
At Ernesto Gutla, yun, shout out. GC Adventure, shout out. Fiction Review. Dear Kuya G, yun, shout out. Agri Diary, shout out. Tita Lisa TV, yun, shout out, ma'am. DGM Mix Vlog, yun, shout out. Marasigan Channel, shout out. Buhay Canada Channel, yun, shout out. Ronald Farmboy, shout out idol. Dumagsa, yun, shout out idol. Manoy Nel Vlog, shout out. Kasi Out TV, yun, shout out. Marivic Perez, yun, shout out. Marilo Atacador, shout out ma'am. Maris Correct Channel, shout out Mas Idol. Kabayan Vanuatu Fishing, yun, shout out idol. Yan si Rico na Uman Bisaya Nalagan Channel, yun, shout out idol. Boy Malasugi Official, shout out. Der Pinoy and Finland, yun, shout out. Kuya North TV, shout out idol. Rampage Moto Vlog, shout out. At Pinoy Kaya Mo, shout out idol. Edwin Francisco Fisherman, yun, shout out. Ricky Santiago Vlog, yun, shout out idol. Nanay Ruby Channel, shout out. Jusper TV, shout out idol. Kabiluar, Rico Corcelius, shout out. Arbok TV, yun, shout out. Tito Ato Vlog, yun, shout out. Yun mga buds, sa channel pala mabanggit natin mga buds, suportahan natin mga buds. Sa channel pala din hindi nabanggit, next upload na naman. Gusto mo pa shout out, comment sa vlog. Yun, salamat sa suportahan niyo mga buds. Suportahan natin yung mga kaibigan natin vlogger na nabanggit sa vlog. Yun, maraming salamat mga idol. Sa mga subscriber ko dyan sa net viewers, mega love shout out. Unang-una kay Choy Butoy si Gonzaga sa Iloilo dyan, mega love shout out. Sa pamilya mo Choy, mega love shout out sa Manila, sa Cairo Arisco. Jan Tiberio, Jodol Quezon, Brad Nuno Quezon, yun, mega love shout out mga idol. Sa Manila dyan, sa kapatid ko kay Inday Jerly sa Nueva Ecija, sa mga anak ko, mega love shout out, Rod at Jeric. Din sa Dubai mga kabads, kay sa kapatid ko din, kay Nini Pani dyan sa Dubai, kay Ebelia Barbino, kay Frederick Tabiano, yon mga shout out. Ingat kayo palagi dyan. Sa Australia kay Manong Oliver at Jean at Bia, yon mega love shout out. Ingat palagi sa at more blessings. Dito din mga kabads, Ramer Masura, R4K na Gaming sa Iloilo dyan, mega love shout out. Sa pamilya nyo, mega love shout out. Dito din sa kabarangay ko, mega love shout out sa lahat. At yun. Sa lahat na nanonood ng aking video, maraming salamat sa nag-share. Maraming salamat kay Marjun Basira, yun, mega love shout out idol. Sa ano pala mga kabads, sa Negros, Transmitter Pulmaris ka pamilya, Punsi Family yon, mega love shoutout. Yung Manong Song dyan sa Bacolod yun, mega love shoutout. Dito din pala kay Dina Infante sa pamilya mo dyan, mega love shoutout kay Billy yon, mega love shoutout idol. Sila Nanay Dinya yon, mega love shoutout. At sa lahat-lahat mga buds, isang mapagpalang araw sa lahat. Love you all mga buds. Kita-kits tayo next video. Maraming salamat sa suporta. Sa hindi pala nag-skip ng ads, maraming salamat. Love you all. Tuloy-tuloy lang mga buds para kahit paano maka-revenue tayo. Yun, maraming salamat. Bye-bye. See you in next vlog.